Ipinagmalaki ni DSWD Secretary Dinky Soliman ang mga iiwan niyang pamana sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Gaya na lang daw ng mga tulong pangkabuhayan, pero paano nga ba napakinabangan ng mga Yolanda survivor ang mga ito? Alamin po natin sa pag-aksyon ni Mon Gualvez.
Sa ilalim ng kuwebang ito sa Barangay Basiao sa Basey, Samar, makikitang abala ang mga residente sa paggawa ng banig gamit ang halamang tikog. Ilan lang sila sa mga survivor ng bagyong Yolanda na ginugugol ng oras sa ganitong hanap buhay para makabangon. Bukod sa suporta ng mga NGO, malaking tulong din daw ang pinautang ng DSWD na 10,000 piso sa kada benepisyaryo ng 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program.
Ano, kasi yung asawa ko naglalako ng isda. Tapos yung hiniram namin na pera, yung pinaghatian namin. Ginawa na pampuhunan ng isda. Bumili din ng tikog, tapos yun nga pinagawa namin.
Dalawang classroom naman ang naidagdag ng DSWD Kalahi Seeds sa itinayo nilang Santa Rosa National High School sa Matag-ob, Leyte. Ito ang nagsilbing evacuation center noon ng mga nasalanta ng Yolanda. Malaking bagay daw ito para sa pag-aaral ng maraming kabataan sa lugar, lalo't 8 kilometro pa ang layo ng susunod na eskwelahan. Sa tulong naman ng lokal na pamahalaan, binuksan na ang bagong dialysis center sa Baybay, Leyte. Di hamak na mas mura raw ang serbisyo rito kumpara sa mga pribadong ospital.
Dito sa Baybay lang, there are about 50 people that needs dialysis twice, three times a week. Tapos every time they go to Ormoc or Tacloban, they borrow the ambulance, tapos nakikisakay sila dyan lahat.
Dito sa probinsya ng Leyte, dalawa lamang ang syudad na mayroong dialysis center. Yan ay sa Ormoc at sa Tacloban. Kaya naman malaking bagay daw ang pagtatayo rito sa Baybay kung saan hindi lamang mga residente nito at mga karatig bayan na makikinabang, kundi pati na rin ang mga taga Southern Leyte. Ilan lang ito sa mga naging proyekto ng gobyerno para sa mga naging biktima ng Yolanda. Kaya sa kabila ng mga batikos, ito raw ang iiwang legacy ni outgoing DSWD Secretary Dinky Soliman.
Ang pinagmamalaki ko ay ang malusog at malakas na pag-ako, pagyakap ng mamamayan ng kanilang kapangyarihan at paggamit nito para magbigay ng solusyon sa kanilang mga problema.
Mula rito sa Eastern Visayas, umaaksyon, Mon Gualvez, News 5!
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.